So ng paan. Flexible. Oh. Time to beat natin ay? 42.5 seconds ng Colegio de Montalban. That's right. Galingan oh. nyo, ha? Mature na kayo. Kaya? Close your legs, ha? Ulit natin. Bawal balakangin, ha? Kurutin, ha? Importante speed and power. Eto na po. Sina, MJ Shaw! Kung saan siya nabibigatan eh. Sa gitna, kaya, kayo, nabibigat na, na, tayo. Sa gitna tayo, girl. Kaya mo yan, ikaw talaga. Matutalo kaya nila ang time to beat natin na 42.5 seconds ng Colegio de Montalban. Ayan, at may good news tayo. Dahil ano? nahawakan niyo ng tatlong beses ang mga lobo, may <laughs> 15 <laughs> seconds kayo. Ang galing oh. Good good oh. Saan? Inang-ayos ina ina mo ba ah? <laughs> Valenzuela. Ang oras nyo ay... Plus 15 seconds. 1 minute walang talo, walang 46.5 seconds. Okay, kayo na makatikitig sa jam.